Hello, good morning. Maraming salamat sa lahat. Magandang buhay, magandang araw. At ito po si Andy Rabino TV Tech. Nagbabalik. Meron tayong upload ngayon. Isang Centrix na 14 inches CRT TV. Ito po ay Universal TV na may ano siya, may sizes na pwede sa 14, 17 at 21 ang kanyang Universal TV board. Ang problem ng TV na ito ay meron siyang vertical problem. Ito saksak natin para makita ninyo. At yan, tingnan natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung kaganapan dito. Yan, sa unang labas, makita natin na ganito. Tapos meron siyang mga linya-linya sa taas. At hindi siya full screen, may itim sa ibaba. So ito po ay kinoconsider ko na vertical problem. So abangan at subaybayan nyo yung ating ano, panoorin nyo ang ating video na ito at patapusin nyo dahil papakita ko ito sa inyo kung paano ko gawin. At kahit ito'y pawala na yung CRT TV, pero dito ay makikita pa rin ninyo ang mga trouble at yung mga solusyon sa ating mga ina-upload na video dito sa CRT TV. At shout out sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, sa lahat ng mga friends natin at yung mga kaibigan natin na YouTuber din, may mga channel din, maraming salamat sa inyo. Special thanks lang natin si Sir DIY Pinoy Technician Official na may channel din at siya yung nagbigay sa atin ng tinatawag na hybrid DSR meter na technician version. At shout out na rin kay Sir Ricardo Bernardo, sa kay Sir Alex, kay Sir Rafi, ganun din kay Sir kay Idol Inting, at saka kay Kois, at saka kay Tokayo Andy. Shout out din kay Sir Master Maying, nagpapa-shout out. At shout out din kay DJ Katatak, ganun din kay Tata Inting, at sa kay Master Yoda, shout out din. Mga nagpapa-shoutout po itong sinashoutout natin. Babaliwalain natin yung sinabi nung nag-comment sa atin kasi yung nagpapa-shoutout ay talagang nagpapa-shoutout sila. So, shoutout natin din si Loads Bullet Train at si White Perry. Ayan, shoutout natin. So, sa iba pa na hindi ko mai-shoutout, pasensya na po. At ito lang yung ating ma-mention ngayon. Okay, so ito na. Buksan ko lang itong TV at oh, hindi pa rin lumalaki yung kanyang picture. Okay, so bunutin na natin. Ayan, bunot na. At bubuksan ko lang.
A few moments later.
Ito, nabuksan ko na yung TV at makikita ninyo, punong-puno ng alikabok at hindi pa ito nagawa ng iba, hindi pa nahawakan kasi nga yung alikabok ay wala pang bawas. Ito oh, wala pang bawas. At ayan, puro pa alikabok. So lilinisin natin, dadalhin natin doon sa labas para yung alikabok hindi maipon dito sa loob ng ating shop. At bago natin dalhin ito sa labas at linisin, shoutout muna natin si Master Edwin Tech. Yan, nagpapa-shoutout din at shoutout din kay Dad Tikmek, ganun din sa aking grupo sa PTV, Pinoy Technician Vlogger, shoutout sa inyo lahat. Okay, ito na, nalinis na natin at natanggal na natin ang alikabok. At saka bago natin pala ipagpatuloy uli, shoutout natin si yung ating kaibigan, yung aking member ay si Naruto Iwati Junsan, si Lolo Jun, shoutout sa iyo Parikoy. At ganun din, shoutout din si Teletecture, si Naatanan TV, no? At yung sa group ni Idol Inting Butingting, shout out natin lahat sila. Para hindi na natin isa-isahin, shout out na sa lahat. Tuloy natin yung ating ginagawa. After natin malinis, matanggal yung mga alikabok, meron tayong sugat na konti, nagasgas tayo sa ating pagbabrush. At titingnan natin ito, kung mapapansin natin dito, ito yung kapasitor na isa ay mukhang lumubo na siya. Titingnan natin yung mga voltahe dyan kung ano yung nangyayari pag check natin sa mga voltahe, kasi yung suspect ko dito ay mga filter capacitor kasi kulang yung voltahe kaya hindi ma-full screen at kumukurap-kurap siya. Dahil sabi ng may-ari, sa umpisa daw nung bago natuluyan ito, pinapanooran pa nila, pero yung pag-unang saksak ay ayun, may problema pero umaayos naman pag ka uminit na. O ibig sabihin nun ay yung filter, kulang-kulang na yung kanyang supply, hindi na niya maibigay yung tamang voltahe, pero pag katagalan ay napo-full charge yung ating kapasitor, kaya naibibigay yung voltahe at bumabalik sa normal. So yung aking katawagan dyan ay pag kapasitor or filter kapasitor yung sira, pag tumatagal ay gumaganda. At kung mga halimbawa yung semiconductor, pag tumatagal ay pumapangit, at kung ceramic ay ganun din, pag tumatagal ay
What? What the fuck?
Malabas yung problem. So sa ganyang paraan, hindi ko makakalimutan na pag ganyan yung uri ng trouble na pag tumagal ay gumaganda, ay filter capacitor agad yung suspect natin. So dito, itataob ko muna yung TV para maka-control ako at ilalagay ko sa stand yung ating cellphone. Okay, para makita yung lahat natin na ginagawa. Okay, tuloy natin yung ating video at makikita nyo dito, ito, yung ating negative ng ating test probe ay nakakonect na sa ground. Mag-voltage checking ako dahil dito, yung suspect natin ay capacitor at kulang sa voltahe. Kaya nagkaganon yung picture na makikita natin sa unang ipinakita natin na picture. Ngayon, isasaksak natin para malaman kung ano yung nangyayari sa mga voltahe. So, dito tayo muna sa B+.
Sinasabi ko naman yung aking mga tinutusok dito. Saksak ko yan. Meron tayong 112. Okay, so bunutin natin para makita natin na yung kapasitor ay hindi pa nag-no-normal o hindi pa na-charge. Saksak natin dito sa 24 natin sa vertical. Meron tayong 18 volts or 18.5 na kung saan yung supply dito sa 24 natin or sa vertical natin ay 24 volts. So meron tayong 18.8. At siyempre yung supply natin sa ating doon sa ating horizontal oscillator drive transformer ay kulang na din. Okay, so affected, pag kulang yung supply sa ating 24 volts papunta sa supply ng ating vertical IC, ay kulang na din yung supply sa ating horizontal oscillator transformer. Alright. So, maliban dyan, tingnan natin yung iba pang mga voltahe dito. Check natin para makikita dito sa ating chine-check. Itong isa ay meron tayong 11 point something at yung isa papunta sa ating audio. Titingnan natin, meron tayong 15.8 at dito sa ating tuner ay meron tayong 33 volts. So yung problema lang talaga natin dito ay yung sa vertical na yung 24 volts ay nagbibigay lang po siya ng 18 point something or sasabihin na natin na 19 volts. Okay, approximately 19 volts nira-round off natin sa malapit na whole number. Okay, so ito na yung ating check natin, binunot ko na sa plug at i-check natin kung yung kanyang supply dito naka-stack pa. So wala dito sa ating B+, wala na rin. Pero para sure ball pa rin tayo, iso-short natin dito sa ground para ma-discharge natin yung mga voltahe na nandito. Dahil papakita natin sa inyo na ako ay yan. So i-check natin, gamitin natin yung ating ESR meter para makita nyo yung ating so hindi na natin gagamitan muna ng ESR dahil kita naman pala na may lumubo na kapasitor. Gagamit na lang tayo dito ng kapasitor or capacitance range. Gagamitin natin, tatanggalin ko yung ang isang paa dito sa bottom side. Tatanggalin ko yung isang paa. Titingnan natin kung tama pa yung kanyang supply. Palagay ko ito ay 1,000 or 470, depende po sa design ng circuit. Pero titingnan natin kung aabot siya sa sinasabi ko. So nakalagay na tayo sa range ng capacitance. So check natin dito. Okay. Meron na lang tayo, meron tayong OL, di ba? OL na siya or oh, ayan oh, nag-OL. Ibig sabihin yung kapasitor ay sira. So bunutin ko muna yung kapasitor. Narito po yung kapasitor. Obvious na obvious na. Ayan pala, kaya pala tagilid na siya dahil umangat na yung kanyang rubber dito sa ibaba. Ito nakatayo siya kasi ng ganito. At ngayon ay nang bunutin natin, nakita natin na ito na yung nangyayari. So sabi ko nga, kung hindi 470 ay 1,000. So ang nakalagay ay 1,035 volts. Ayan o. Ayan, 1,000 microfarad na 35 volts. So hanap muna ako ng pampalit.
Okay, sa ating pagtutroubleshoot kasi, maraming mga techniques ang ating ina-apply, maraming steps. Pero dito, ang sasabihin ko na lang na steps dito ay visual checking. Nakita natin tagilid na siya at medyo lumulubo na ng umuumbok na ng konti yung kanyang top side ng ating capacitor, at ito po ay 1000 microfarad. So ang nakalagay dito or ang nababasa ng ating tester ay naging OL siya. Okay, so ibig sabihin out of limit, wala na po siyang karga at wala na po siyang resistance. Tapos sasabihin nung magkukomment na naman na mas maganda gamitan ng ESR. Gagamitan ko sana ng ESR para madali. Ginamitan ko nga ng visual check at nakita ko sa aking paningin na lumubo at tagilid. So hindi na kailangan gamitan natin ng ESR, plus nag voltage checking ako na yung supply na 24 volts kasi ma-apply natin ang voltage checking kung kabisado natin ang lahat ng mga voltahe na kailangan ng circuit. Paano natin ma-determine at paano natin malalaman kung kulang o insakto o tama yung kanyang voltahe kung hindi natin alam at wala tayong data. So dahil ay kabisado ko yung kanyang mga voltahe na kailangan sa circuit, kaya alam ko kung paano i-determine sa pamamagitan ng voltage checking. So dito pa lang sa pagkulang ng kanyang voltahe, alam ko na kapasitor yung sira. So hindi na kailangan gamitan ng ESR meter kasi alam natin kung paano gawin at paano titingnan. Okay? At ganap tayo ng kapasitor na sabi natin na ipagpalit natin. So kuha lang din tayo ng bunot na kapasitor. Bago natin bilhan, bago natin palitan, sure tayo na yun na lang muna yung sira. So tingnan natin dito yung 1035, ito yung ating kulay itim at kulay green yung ating gagamitin. Titingnan natin dito ngayon kung ilan. Ayan, meron siyang 977 microfarad. Tuloy natin yung ating pagbibideo. Yung ating capacitor, kung makikita natin dito sa ating tester, yung kanina sinabi ko na ang ating capacitor na ikakabit, halimbawa ito, 1000 microfarad na 35 volts. Tapos yung ipapalit natin ay kulay green na 1000 microfarad din na meron siyang rated voltage na 35 volts din, kaparehos, pero itim at saka kulay green. Tester ko siya, meron tayong nababasa na 969. So ibig sabihin dahil 969, kung magma-minus tayo ng 5% dito sa ating capacitor, ang 5% ay 50. Ibig sabihin na yung ating capacitor ay pasok pa. Dahil kung babawasan natin ng 50 microfarad, ang kalabasan ay 950. So 969, ibig sabihin pasok pa ito sa tinatawag na sa kanyang tolerance, kung sa ano, yung tolerance sa kanyang or allowance na more or less negative positive 5%. So ikakabit ko ito at wala pa akong hininang dyan maliban sa capacitor. Okay? So ikabit ko muna yung capacitor para hindi humaba dahil puno din ng ating phone memory. Na ikabit ko na yung ating filter capacitor na siyang nagpi-filter ng supply na 24 volts. Kanina nung sukatin ko ay nakakuha lang ako ng 18 volts, yung sa 24 volts na kailangan ng vertical natin. At kaya nagkakaroon ng problem yung kanyang vertical deflection, hindi full screen, may guhit-guhit at gumagalaw-galaw. Ngayon, ipa-plug in ko na siya at susukatin ko dito yung 24 volts. Lipat natin sa DC range yung ating tester at susukatin natin or susukatin ko kung makakuha ako ng 24 volts. Okay? Saksak natin. Okay, so meron na akong 27 volts na nakuha, 27.5. So titingnan natin ngayon yung kanyang picture kung back to normal na siya. Wala akong pinalitan na iba dyan. Wala pa akong hininang, pero marami akong nakikita na mga cold solder. Yung mga cold solder na sinasabi ko dito sa ating video, ayan o. Maraming cold solder. Aayusin natin yan mamaya, pati sa vertical. At dito sa may kanyang potentiometer na ina-adjust ng kanyang voltahe. Ihinangin ko yan mamaya dito sa may flyback natin. Tingnan natin kung meron. Okay, ayan o. Sa may number 5, sa number 7. So, i-resolder natin yan mamaya pag okay na. Tingnan na natin ngayon. Panoorin nyo ng maigi ito, isaksak natin. Tapos, titingnan natin kung nag-back to normal na yung kanyang picture. Na kanina may itim sa ilalim, tapos may maliwanag dito sa may bandang gitna at may guhit-guhit sa taas. Tingnan natin ngayon, saksak ko siya. At kung mapapansin, hindi siya basta-basta umila. Ayan o. Malinis na siya. Full screen na. At lalagyan ko muna siya ng antena para makita natin kung okay na yung kanyang picture. Tingnan natin.
Ayan. So, normal na siya. Yay! Ayan na, back to normal na siya. Wala akong pinalitan na iba maliban dito sa capacitor na 1000 microfarad na supply sa vertical na yung kanyang nagagawa ay or nabibigay na voltahe ay 18 volts na lang. So 24 yung kailangan ng vertical, pero kahit umabot ng 27 ay okay lang yan. Yan normal yan sa kanya. Ngayon ito normal na yung picture natin at ayan o, malinis na. Okay. So merong sound, ipapas forward ko na lang yan para hindi maging copyright. Okay? So hindi daw pwede titingnan yung buong screen at meron pang sound na naka-copyright. At gagamitan natin ng remote para makabawas tayo ng kanyang volume or i-mute natin. Ayan, nakamute na siya. So wala na tayong volume, wala na tayong copyright. So papakita ko na lang yung screen. Ayan o. So normal na siya. Okay? So ayan na, normal na. Kita nyo, ginagalaw-galaw ko lang para hindi makuha yung kabuuan ng screen. At okay na ito ang video natin. So hihinangin ko na lang yon. So ito na. Yung mga makikinang dyan, yan karami yung aking hininang. Kung makikita nyo dito sa ating mga ginagawa, hindi ko pa nalinis, hindi ko pa nablasan, hindi ko pa nahugasan. At dito pa sa ating CRT board, mahina lang mag-focus, ayan. Hihinangin din ko din yan, ayan no. Maraming mga nabibiyak-biyak dyan na mga hinang. So isusunod natin ito. Okay, ito na. Focus ka. Okay, focus na. Ito na yung CRT socket na CRT board natin. Yan o. Si hininang ko na lahat. Yung nakikita natin kanina na may mga cold solder dyan ay hinang ko na lahat. At nilagyan natin ng motor oil para yung moisture. Kasi pag hinugasan natin ng thinner, yung pagitan ng ito, pagitan ng tatlong paanong transistor yan ay nag-spark yan kadalasan basta China TV board. So yung ginagawa natin ay nilalagyan natin ng oil para hindi babalik yung moisture. Base yan po sa ating experience. At ayan, nilalagyan natin ng panangga para pag yung natutunaw na soldering lead, imbis na babagsak dito sa board na hindi natin namalayan, nag-short circuit na pala. So nilalagyan ko ng ganito para pag bagsak ay gugulong dito yung lead at dito tatama sa misa. So yan yung isa sa mga paraan natin na safety tayo. Okay, so i-assemble ko na muna dahil okay na ito. Okay, so ito na yung ating ginawa. Meron itong audio. Pero mute ko lang.
Ayan. So meron siyang audio. Na-mute ko lang para iwas copyright tayo. At ito na nga yung picture na ating ginawa. Yung kanina na may puti, tapos hindi full screen, tapos may guhit-guhit sa itaas. Ay ito na po, at ang pinalit lang natin ay yung kapasitor dahil yung supply dito ay bumagsak na. Yung 24 or 24 to 27 volts ay 18 volts na lang yung nandyan, kaya ganon yung nangyari. At may clue naman tayo dahil sabi ng may-ari ay dati bago natuluyan ay lumalabas pa, pero pag uminit ay nagno-normal. Tapos nung huli ay magnormal at magbabalik uli sa may problema sa vertical. Wala naman tayo palang ibang pinalit, ito lang yung kapasitor. At saka hininang na lang natin yung mga cold solder para iwas back job tayo. At saka ito pala yung kanyang volume ay pag pinindot natin ay naglilipat ng channel. So yan, volume dapat ito. Ayan o. At channel yung naglilipat. Hindi ko alam, hindi ko natanong kanina kung may remote control yung may-ari. Pero ayusin ko na lang ito. Wala nang problema na iba maliban na lang dito. At dito ko natatapusin yung video ko. Maraming salamat. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, click the notification bell, piliin ang all para maging updated ka sa akin pang mga i-upload na mga videos. Maraming salamat, God bless at mabuhay ang lahat. Bye-bye!